Guys, magluto ako ng eto po ang dinner po natin ngayon. So, lumpia, vegetarian lumpia, and yung dala ko galing Altstadt Garmisch, yung ano, makikita nyo to sa aking vlog. Binigyan po kami ng kapitbahay ni Ate Tess ng super laki, oh, na ano, zucchini. And mag-slice tayo konti, tas lutuin natin sa air fryer. Let's go. Tanggalan lang natin ng ano, tanggalan natin ng buto. And mayroon tayong ditong ano, carrots. Ilagay din natin to. And hugasan lang natin. Tapos mag-slice tayo ng bawang. And ilagay natin dito. Ito yung air fryer na lulutuan natin. So, and ilagay natin ang ating, lagyan tayo ng olive oil. Kunting olive oil.
Asin and pepper. And kung gusto nyo, lagyan nyo din ng rosemary. Wala na yata tayong rosemary. Salt. And i-mix lang natin. Lutuin lang natin ng 18 minutes to 20 minutes. 180 degrees. So, i-mix lang natin siya ng maayos para talaga malagyan ng ma-spread up yung olive oil at saka yung asin. Kasi yung ginamit kong asin sa ngayon is yung malalaking asin. Ayan. So, ready. Lagay na natin sa loob ng air fryer. Vegetables. So, minutes. After 18 minutes. And kukuha ako dito para ilagay ko doon sa aking niluto. Ayan. Ay. Tapos isa pa. Dalawa yata. Tatlo. May nakuha na kasi ako kahapon kaya tama na yung dalawa muna. So, fresh. So may sausawan tayo and luto na sila. Ang sarap ng aking vegetables. So ito is vegetables din to and we have vegetables. So we have all vegetables today as keto diet. So let's eat.
Ang sarap. Kain, guys. With lumpia sawsawan. Perfect. Ang sarap. Thank you kay Eddie, kapitbahay ni ate. At sa aking paprika, nakakain na po tayo ng ating vegetables. Sarap. Healthy living. That's it, guys. Kakain na muna ako. Ciao! Don't forget to like my videos and reels. Bye!